Sa pamamasura na, magkano ang kinikita nyo po?
Kumporme po, pag masipag kay makakadami-dami ka. Mga ano, 2.
2,000. Anong inaasahan nyo ngayong Christmas?
Ay, wala ho.
<laughs> Wala.
<laughs>
May regalo ako sa inyo. Pahingi na isang plastic dyan. Para lubusan mong makilala kung sino yung mga dumating dito sa inyong bahay. Ito, may bigay ako sa inyo. Dahan-dahan lang na, baka sumabog. Opo. Pag nagkamali ka ng bukas, sabog yan. <clears throat> Kumusta, Nay?
Ito po, maayos naman po.
Maayos naman.
Mm.
Anong hanap buhay nila, Nanay?
Nangangalakal ako po, nangunguha ng mga kalakal sa basurahan.
Saan ang bahay niyo po, Nay?
Ito po.
Ay, ito. Asawa niyo po?
Wala ho.
Nasaan na?
Patay na. <laughs>
Ay, sorry. Ito, bahay din na anak. Ganun.
Opo.
Ilan anak niyo po?
Siyam po.
9 anak niyo po. Matagal na kayo nakatira dito?
Matagal na po, ano, 15 taon na.
Ano eksaktong lugar ito, Nay?
Santo Niño Balok po ito.
Eksaktong address po.
Yun po. Digainan? Santo Niño na ito. Sitio Balok, Santo Niño.
Ilan taon na kayo nakatira dito, Nay?
15 po.
15 years. So, parang mula pagkadalaga dito na, no?
Yung aking ano, dalaga na sana yung namatay ko.
Alin po?
Yung namatay kong anak. Yan ang pinagbabasihan ko eh, nung kami napalipat din isang taon lang.
Isang taon pa lang, tapos nagkasakit. So, ang hanap buhay dito, Nay, pangangalakal.
Kaya 15 years.
Ano pangalan ulit ni Nanay?
Mary Jane po.
Nanay Mary Jane, magandang hapon po. Ako po si Daddy Frankie. Ayan. Pwede makapasok sa bahay niyo, Nay?
Pwede ho. Makalat lang ho din. Kami mahirap.
Ay, okay lang po yun.
<laughs>
Oh, ano po?
Mahirap lang kami.
Mahirap lang kayo.
Yan, manugang ko.
Ay, manugang. Pwede tumuloy, Nay?
Tuloy po kayo, makalat.
Okay lang. Ayan. Pumunta ako dito, Nay, para mangumusta lang sa inyo. Kumusta ka?
Okay lang po.
Okay.
Manugang ko po.
Ano yung tubig na yan? Saan galing sa bundok?
Opo.
Dire-diretso yan? Malinis yan?
Ay, madumi ho.
Ah, madumi.
Sa taas, malinis.
Sa taas malinis. Pag sa baba. Ilan taon na si nanay?
Maandami lang dumi. Ako po, 49 po.
49. Upo ka, Nay. Okay lang makipag...
Ikaw, kayo po, umupo.
Hindi.
<laughs>
Pumunta ako dito, Nay. Mangumusta lang. Hindi para pagsilbihan kami. Kaya kayo upo, Nay.
Ay, hindi po.
Ha? Sige, Nay. Upo ka, Nay.
<laughs>
Ayan. Upo ka, Nay. Para maganda kwentuhan natin.
Ay, kayo po ay walang upuan.
Ay, hindi. Nakaupo na ako eh. Ikaw na lang hindi. <laughs> <coughs> Ayan. Nay, nagpupunta-punta kami sa mga liblib na lugar at isa itong lugar na naispatan namin na medyo liblib kaya kami nangumusta. Ako nga po pala si Daddy Frankie. Kami mga charity vlogger. Naghahanap kami ng mga taong matutulungan namin. Yung mga hindi naabot, yung mga nasa laylayan. Nay, pwede malaman kwento ng buhay mo. Kumusta ka na po? Kumusta ang buhay-buhay?
Eh, ito po, napakahirap ng buhay.
Bakit mo nasabi napakahirap?
<laughs> Mahirap ang mag-isa lang.
Ah, nahirap.
Mm.
Ba't di ka nag-asawa ulit?
Ay, ayoko na.
Oh, bakit po?
Mahirap mag-asawa, mahirap nang manghanap ng ibang partner.
Oh. Yung anak mong siyam, nasaan po sila?
Eh, napasok po yung iba, yung iba'y nagtatrabaho.
Nagtatrabaho na, okay naman. May kanya-kanyang pamilya na sila.
Mm. Opo, yung iba. Bali, tatlo na lang wala.
Sa bahay na to na, ilang kayo nakatira na eh?
Siyam po, eh, pang 11 ba tayo? 12, pati si Bebe, ano?
Sa liit na bahay na to, 12 nagkasya.
12. 12 po kami, kasama yan.
Oh. Mm.
Kabila.
Ay, yung sa kabila.
Mm.
Pero isang family na rin.
Ay lahat ho naman sa akin eh.
Ah, lahat.
Mm.
Lahat puro anak nyo.
Nakabuka na. Mm. Saka manugang.
Ah, parang sa mga manuan, dikit-dikit na rin ang bahay.
Mm.
So, halos lahat ang hanap buhay sa pamamasura.
Pisan-pisan kami dito. Yung anak ko po ay nasa, oo, nag-aano naman, pahinante din siya ng bus, ano, bus, sa Maynila.
Sa truck ng basura din. Oh.
Mm.
Sa pamamasura na yun, magkano kinikita nyo po?
Kumporme po, pag masipag kay makakadami-dami ka.
Ay, gano'n.
Mm.
Depende sa sipag. Ay, yung pinakamasipag mong araw, magkano po kinita?
Oo, eh pag <chuckles> ay kasi po ay tuwing 10 days ako nagbibenta.
Ah, iniipon muna.
Mm.
So, sa loob na 10 araw na, yung pinakamaswerteng benta, mga magkano po?
Mga ano, 2.
2,000.
Mm.
Oh, so malaki na rin.
Opo.
Malayo, saan nyo ibibenta? Malayo ang bentahan.
Oho, malayo. Ay kaya nabayad pa kami sa truck.
Ah, sinasakay din sa truck.
Opo.
So, magkano bayad sa truck?
Kumporme po sa dami, minsan 300, pag puno ay 500.
Ah, so kung 2,000, 1,500 na lang.
Mm.
Oh, hirap nga, no?
Opo. Ay paglalabas mo pa hakot. Mm.
Hahakutin pa bago maisakay.
Oo, paparito.
Mula rito, hindi na mapasok ang truck dito eh.
Oo. Oo, pipiliin pa.
Pipiliin pa.
Mm.
Sadyang mahirap nga po, ano?
Mm.
So pag namalengke kayo na, kasi napansin ko parang napakalayo sa palengke to. Paano yun?
Bihira pong makapamalengke.
Abi,
Pag maganda-ganda ang kita, ayun, nakakapunta ng palengke.
nakapunta ng palengke.
Opo.
'Pag dito lang, eh, dito na lang nabili ng ano, 'pag kokonti.
Oh, malapit na ang ano na eh, malapit na ang Pasko.
Oo nga po, eh, mm.
Christmas. Anong inaasahan nyo ngayong Christmas?
Eh, wala ho.
<laughs> Oh, wala.
<laughs> Wala.
Oo.
Mga bigay-bigay lang ng anak.
Oo. Sige, Nay. Dahil gaya ng sinabi ko, naghahanap kami ng mga taong kagaya ninyo. May regalo ako sa inyo. Pahingi na isang plastic dyan. Para lubusan mong makilala kung sino yung mga dumating dito sa inyong bahay. Ito, may bigay ako sa inyo.
Salamat po.
Buksan mo po, Nay. Para makita natin. Ano po yan, Nay? Dahan-dahan lang, Nay. Baka sumabog.
<laughs>
Opo. Pag nagkamali ka ng bukas, sabog yan. Ha? Alam mo ba yan, Nay?
<laughs> Buksiha.
O, buksi yan, anak.
<laughs>
Dito ka, anak. Labas ka para makita ka na. Ha?
Labas! Oh, ayaw mo?
Nay, labas mo yung upuan mo. Para makita ng mga tao paano mo buksan.
Mm.
Ayan. Sige na, huwag kang mahiya. Ayan. Ano pangalan mo, anak?
Marigel po.
Oh, Maridel. Sige, buksan mo.
<chuckles>
Para may gagamitin si nanay. May cellphone ka ba, Nay?
Wala ho.
Wala. Tamang-tama, Nay. Ayan ay pinapamigay ni Daddy Frankie na cellphone ngayong Christmas. Sa mga...
Salamat po. <chuckles>
Opo. Case niya yata yan. Ayun. Charge nyo na lang, ano? Ayan.
Maraming maraming salamat po.
<laughs> Ayan, Nay. Kami po, ako po si Daddy Frankie. Mga charity vlogger kami.
Opo.
Wala kaming masamang intensyon. Kumbaga, namasyal lang po kami sa mga kagaya ninyo para mapasaya man lang namin kayo kahit sa Christmas na to.
Opo.
Ano po?
Hmm.
Salamat. At saka may bibigay pa ako sa'yo, Nay.
Maraming maraming salamat po din sa inyo.
Opo, walang ano.
Biya
Walang ano man, Nay. Ito, Nay, bibigyan pa kita para may pambili panghanda ka sa Pasko. O, 5,000, Nay.
Wow, salamat po. <chuckles>
<laughs> Ha?
Maraming maraming salamat po.
Walang ano man po, Nay. Nay, nakabidyo tayo. I-upload namin ito. Okay lang po ba?
Opo.
Mapapanood po ito ng mga anak ninyo.
Mm.
Mga kamag-anak ninyo. Saan talaga ang province ni Nanay?
Diyan lang po sa Lucena.
Sa Lucena lang.
Opo.
Nay, kumustahin mo yung mga kamag-anak mo, mga anak mo po. Mapapanood ka po nila.
Kumusta po ang mga anak ko na nagtatrabaho sa Maynila, parehas sila.
Oo.
Yun lang po.
Mga kapatid mo, Nay, nasaan sila?
Ay na malayo, hindi na kami nagpapangi-pangita.
Bakit po?
Ay sa hirap po ng buhay ay walang pamasahe pag punta-punta sa kanila.
Ilan ba kayo magkakapatid, Nay?
7 na lang po.
Ah, 7. Dati?
8.
Ah, namatay ng isa.
Mm.
Pero gaano mo nakatagal hindi nakita yung mga kapatid mo?
May ano na po, 20 taon na po.
Ay, matagal na. Pero alam mo naman kung nasaan sila.
Opo. Ay yung iba kasi ay kung saan na lumipat, meron sa Batangas, sa Lucena.
Ang magulang, nanay, tatay nyo po?
Wala na po akong nanay.
Wala na. So, mga kapatid na lang.
Bata pa po ako
Namiss mo rin ba yung mga kapatid mo, Nay?
Nami-miss ko din po, kasi
Oo. Nay, gaya na sinabi mo, mapapanood ka nila. Ito na yung chance mo para makumusta mo sila. Dahil sigurado po ako mapapanood ito ng mga kapatid mo. Kahit sa pamamagitan lang ng social media, eh, maiparating mo sa mga kapatid mo yung nasa puso mo kung gaano mo sila kamiss.
mm. Hmm.
Sige po, Nay, kumustahin mo sila. Kung anong gusto mong sabihin sa kanila, sabihin mo to.
Kinakabahan po ako.
Huwag kang kabahan, Nay. Relax ka lang. Wala ka namang high blood, Nay.
Meron po.
Ah, okay.
<laughs>
Sige. Kalma lang, Nay, ha. Walang, no pressure. So, para mapanood...
Pa-dalawang stroke ko na nga po, ah.
Ay, ganun. O, para mapanood ka ng mga kapatid mo, siyempre, alam ko, miss na miss ka na rin ng mga kapatid mo.
Hmm.
Eh, gaya ng sinabi mo, gawa ng hirap ng buhay at nagkakapamilya na ang bawat isa. Minsan, gustuhin man natin na magkita-kita tayo dahil sa hirap ng buhay. Kaya sa pamamagitan ng social media ito, magkakumustahan na lang kayo. Sige, Nay, kumustahin mo yung mga kapatid mo, lahat sila.
<laughs> Kinakabahan po ako.
Relax lang, Nay.
Napapaiyak na nga po ako, eh.
Sige lang, Nay. Kasi namimiss nila pati yung mga kapatid mo pag napanood nila to, baka mapaiyak sila. Para malaman din nila.
Hindi na po ako makakapagsalita.
Sabihin mo lang kung ano nararamdaman mo, Nay.
Kinakabahan po ako. Ikaw na lang.
Iba yung ikaw mismo, Nay, marinig nila.
Wait lang, tubig ka.
Tubig daw na. Painumin muna natin si nanay.
Hawakan mo na to anak, baka malaglag. Sige Nay, kumustahin mo yung mga kapatid mo, mapapanood ka po nila.
Wait lang po. <sniffs> Anong sasabihin ko?
Kumustahin mo lang sila, sabihin mo lang yung kalagayan mo, tanong, kumustahin mo rin kung ano na yung kalagayan nila.
Ah. Kumusta ang aking mga kapatid na hindi ko nakikita? <clears throat> Hindi po ako makapag-ano, eh, ako'y
Anong pangalan nila, Nay? Pangalan ng mga kapatid mo, Nay?
Ricardo, Nora, Vilma, Susan.
Sila yung mga...
Saka Junior.
Oh, gaano mo na sila katagal hindi nakita, Nay?
20 po.
20 years.
Mm.
Hindi man sila nakapasyal dito, Nay.
Hindi po.
Pero alam nila tong lugar mo.
Hindi po.
Ay, hindi rin.
Hmm.
So sabihin mo, Nay, para, siyempre baka nag-aalala rin sila kung nasaan ka.
Alam po ako nung ibang kong mga kapatid na nandito sa San Pablo, yung iba lang. Hindi po ako makapag-ano, nakakabahan talaga ako.
So ano masasabi ni Nanay nakatanggap siya ng blessing sa araw na ito?
Maraming marami pong salamat sa inyo. Yun lang po.
Yun lang. Sige, Nay, maraming maraming salamat po.
Mm. Dahil ako'y ninenerbiyos po.
Bakit ka ninenervyos, Nay?
Dahil nung ako'y naano na din diyan ng pamagat ng Alterna, ako'y hindi rin ho makapagsalita.
Anong pamagat ng alterna?
Eh, Alterna Verde, parang ako'y kinukuhanan din nila ng video sa ano din, eh, ako'y nahihiya ho kaya ako'y hindi makapagsalita.
Oo. Oh, hayaan mo lang yun, Nay. Huwag kang mahiya. Basta tayo walang ginagawang masama, okay lang yun.
Hmm.
No?
Opo.
Refresh lang.
Oho.
O, sige, Nay, paano po? Sana napasaya ka namin sa araw na ito.
Ah. Opo.
O, diyan, Nay, may mga bahay-bahay pa po dyan.
Madami pa po, oo.
<clears throat> Marami pa. O.
Pero marami pong salamat sa inyo. Pasensya na kayo talagang hindi ako makapag-ano at ako'y naaano, kinakabahan ako, nangangaligay yung dibdib.
Okay lang po, walang problema, Nay. Hindi naman namin na hangad yung marunong magsalita or what.
Hmm.
Basta kami po, ang intention lang namin is kumustahin kayo at magbigay lang kami ng kaunting kasiyahan.
Mm.
Yun, na sana napasaya namin kayo. Pahingi niyo akong sticker para mabigyan natin sila.
Opo. Marami pong salamat sa inyong papasko.
Opo. <clears throat>
Sana umano pa kayo, umasenso sa vlog.
<laughs> Oh, salamat sa Panginoon, Nay.
Opo.
Naway humaba pa ang buhay niyo po. Ano?
Opo.
Maraming maraming salamat. Ayun mga...
Marami po ding salamat sa inyo at nakatanggap ako ng papasko.
Opo. Ayan. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, si Nanay, siya po yung may siyam na anak na ating napasyalan dito at nabiyayaan natin siya ng pamasko, may kaunting tulong pinansyal at para mas makilala pa nila tayo, nagbigay din tayo ng cellphone pamasko sa kanila. Ayan. So God bless po sa atin lahat mga kababayan. At bago matapos ang bidyong ito, samantalahin kong magpasalamat po sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng ating mga followers. Dahil po sa inyo ay tuloy-tuloy po nakakapag-abot ng ligaya at saya, tulong sa mga kababayan nating mahihirap ang team Daddy Frankie. Kaya mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa, at syempre sa Team Rise Above, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. At syempre, higit sa lahat kay God na ginagabayan niya kami araw-araw sa aming mga biyahe para makarating sa mga kababayan natin higit na nangangailangan. Pinapamigay ni Daddy Frankie yung Realme kasi bukod sa maganda yung camera niya, maganda siyang gamitin at affordable pa. Pero mga kababayan, no, paalala ko lang po, hindi po ito sponsor ni Realme. Sarili pong expenses ng Daddy Frankie po yan. Pero Realme, I love you, baka naman. <laughs> Ayan. So, salamat na ha. Ayan.
Salamat din po.
Pakaingatan nyo po yung cellphone na yan.
Opo.
At ayon, hilingin ko rin, lalong-lalo na sa mga nanonood natin dyan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel para ma-reach natin ang 1 million, paki-subscribe po. Share na rin natin yung mga videos dahil sa pamamagitan ng pag-share ninyo mga kababayan, dyan tayo nakakakuha ng revenue para may pangtulong tayo sa ating mga kababayan. God bless po. Once again po, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mag-ingat po tayong lahat. God bless po. I love you all. Thank you po. Nay, bye-bye po.
Bye-bye po.
<laughs> Sige.
Salamat po sa papasko.